Afternoon guys! Welcome sa tindahan ni Ening at uh, ngayon ay araw ng Miyerkules. Tayo ay mag-update sa inyo sa mga kaunting na pamili natin ngayong araw kasi dalang, dalawang araw na wala akong update at medyo na busy tayo kasi mayroong birthday dito sa amin. So uh, ngayon pa lang tayo medyo nakapahinga at uh, magbibideo ako ngayon ng dumating sa akin na mga paninda galing sa Uh, Alaska at yung mga dumating na gulay, at update-update ko kayo sa aking tindahan ngayong araw sa makalat nating tindahan na hindi na natin medyo naasikaso ng dalawang araw mga kasari. At kanina dumating dito ang Tindahan Club at nag-order tayo ng kaunting uh, paninda sa kanila para naman uh, kahit paano hindi tayo maubusan ng ating paninda sa panahon na yun ng Uh, tagtumal mga kasari. Alam ninyo, grabe ang tumal ngayong mga nakalipas na araw. Parang hindi tayo nakaabot sa ating kota na maliit lang naman ang ating kota, pero uh, halos hindi tayo maka, maka halos hindi makaabot ang ating benta mga kasari. At ngayon nga, kanina nag-usap kami ng ahente ng Alaska na kahit daw sa kanila ay kaunti lang ang nag-o-order. Kaunti lang daw ang binibili ng mga tindahan sa kanila kasi yun nga ang mga reason ng mga tao na tagtumal ngayon dahil nga sa kamahalan ng bigas. At ako ay bumili ng uh, half sack na bigas kasi uh, mag-umpisa din ako magtinda ng bigas. So ito ang aking update sa inyo mga kasari sa mga dumating ngayong araw na mga paninda natin. Kaunti lang ang aking uh, nabili sa Alaska. At yan lang mga kasari ang ating nabili. Mayroon tayo ditong isang three hundred grams na Alaska. Tapos mayroon tayo ditong yogurt. Uh, dalawang pack lang ang ating binili. Tapos ito mayroon tayong uh, two in one crema asada, tatlo. Tatlong piraso lang mga kasari ang ating uh, binili. Tapos meron tayong anim na uh, Alpine Sterilized, uh, tatlong Alaska evaporada na malaki, tapos uh, dalawang Alaska na uh, ube makapuno flavor. Tapos ito ang dumating sa atin ngayong gulay. Meron tayong isang kilo dito na sitaw, uh, isang kilo ng ampalaya.
At yan ang ating okra mga kasari. Kanina lang ito dumating pero mabilis siya kaya yan na lang ang natira. Tapos mayroon nang hati dito sa akin na alugbati na ang sabi daw ay kung, kung mabili di ito ibenta ko, pero pag hindi, uh, igugulayin namin kasi sayang, sayang din naman daw ang kanyang uh, alugbati na marami, maraming dahon. So ayan, ito ay bigay sa amin is five pesos. Ang sabi niya sa akin, ibenta ko siya ng ten pesos. Tapos meron pa tayong kalabasa na may bawas dyan. At dito sa baba ay meron pa tayong mga saging na saba at meron pa tayong isang kalabasa na lang ang ating natira. So kailangan na natin mag-order ng kalabasa mga kasari. At yan ang ating binili na bigas mga kasari na twenty-five kilos. So ang, ang presyo niyan mga kasari is two, uh, two thousand two hundred fifty ang kanyang presyo. So at yan mga kasari ay kwentahin muna natin bago natin ibenta kung magkano ba ang isang kilo. Kasi napakamahal na ng bigas. Dati yan ang ganyan lang, ang half sack is nine fifty hanggang sa dumating ng one K. Tapos ngayon one thousand two hundred fifty na ang bigas. Ngayon lang ako ulit magbenta ng uh, bigas mga kasari. At ito, update ko lang kayo sa aking tindahan ngayong araw mga kasari. Ang itsura ng ating tindahan ngayon, marami ng mga kulang-kulang din na chichirya. At sa ating mga toyo, uh, maraming kulang ng ating toyo mga kasari. Sa noodles, ganun din. Pero sa Friday, uh, next week pa, darating ang ating mga noodles. At kailangan natin mamili ng mga toyo-toyo na yan kasi yan ang mabenta dito sa atin. At yan ang aking mga dilata. Kaya bumili ako ng uh, mga Alaska product para madagdagan ang ating uh, mga gatas ngayong tagtumal mga kasari. Ayan ang ating tindahan. Marami-rami na rin ang, ang kulang-kulang pero at least na andyan pa rin. Ay, yung kumbaga ang sinasabi ko na maraming kulang, wala akong stocks na ano, lahat na naka-display. So ang gusto ko kasi yung may naka-stock pa ako kagaya ng mga sabon. Kailangan meron tayong naka-stock pa na pag maubusan tayo, uh, kahit hindi tayo mamili, mayroon tayong uh, i-display. Diyan, mayroon tayong itlog mga kasari. Kompleto pa naman. At yan ang ating mga payong. Uh, kompleto pa ang ating mga paninda. Pero kung napansin niyo mga kasari, wala talaga akong tuyo ngayong uh, mga weeks. Kasi yung binibilhan namin ay wala silang stocks ng tuyo, mga uh, mga daing at kung ano-ano pa na mga tuyo, wala silang ano, at napakaraming tinapay ngayong araw kasi uh, dumating yung ating delivery kanina ng mga tinapay.
At dito tayo sa kabila, ayan, uh, marami pa tayong mga paninda dito ng mga biskwit mga kasari. Medyo kompleto pa ang nandito sa kabila nating uh, pwesto. Puno ang ating lagayan ng mga uh, biskwit. Kaya okay pa. Hindi pa natin kailangan mamili ng mga biskwit. Kunti lang. Yan, dyan ang ating alak. At yung ating mga ibang paninda, mga diaper. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong araw sa mga dumating na mga paninda dito sa aking tindahan, sa mga gulay-gulay natin. At kailangan talaga natin maghanap ng ibang racket para uh, madagdagan ang ating income mga kasari. So kahit ano na lang ang ibenta natin, pwede nating gawin yon. At maibsan man lang ang tagtumal na panahon ngayong buwan ng February. Uh, akala ko January lang, pero hanggang ngayon ng February ay ganun pa rin. So kaya nga bumili ako ng bigas para madagdagan ang ating benta at mga alak. At yun lang guys ang aking update sa inyo. Kumusta kayo sa inyong mga tinda-tindahan? Uh, maraming salamat sa pag-support sa aking channel, sa panonood ng aking mga video, sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscribers, at sa lahat ng mga sumusuport sa akin. Maraming maraming salamat sa walang sawang uh, pagsuporta. At hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless us all. Bye-bye guys.